So hi guys, ngayon balik na naman sa panibago ating video sa Chrisjohn Garden. Ngayon guys, mag-harvest na naman kami ng mga bougainvillea natin dito.
Hindi pa gaano.
Kasi nga guys, kung naalala nyo guys, nung nag-video tayo dito, pinakita ko dito sa inyo yung mga bougainvillea natin na maraming namatay. Kasi nga guys, di ba nabasa sila ng ulan. Kasi bago bawagsak yung ulan no, naghano kami, nanguha kami. So ayan guys, oh. Ang daming ugat nito. Ayan. Yung mga namatay kasi doon guys, tinanggal na namin dito. Hiniwalay na namin sila, tinapo, inano na namin, kumbaga, inalis na namin para hindi sila makahawa sa mga buhay natin na bougainvillea dito guys. Kaya, kaya ngayon, kung mapansin nyo dito, ayan oh, lahat ng mga naiwan dito guys is yung mga buhay. Ayan.
Galing.
<laughs> At saka guys, ano to guys, marami na sila mga ugat. Ano ba lang to guys? fifteen days to no ma? fifteen to twenty days. Ano ma?
fifteen days.
fifteen days pa lang to guys, ayan oh. Pero syempre guys, di pa rin maiiwasan na may mga patay talaga tulad nito.
Ilagay mo nga dyan, eh, sa pinakadulo dyan, oh. Ilagay mo dyan.
Saan na ba yan? Ayan guys oh.
Ilagay mo dyan, oh.
Nabulok. Ayan.
Ano to?
Dapat guys, pag nakita kang ganito, hiwalay nyo na sila.
Liit.
Ayan oh. Ayan.
Hi. Hi.
Na. <laughs>
Hi. Manguha tayo ng ano.
Ayan. Pakita mo yung mga ugat ma.
Dali.
Ayan oh. Tinanggal ko na yan, ayan, patay. Ayan. So yun guys, pag patay, syempre tinatapon na lang doon. Iniipon kasi din namin kasi yun guys, kasi kukunin pa namin doon yung mga cups.
Ayun, ang dami doon, oh.
Pwede pa kasi magamit yung cups pati yung goma.
Ito, ito, ito. Ba't kasi ito ang nilagyan?
Opo, mahulog yung mic ko doon ah.
Ay, sus. Ay, kawawa.
So ayan guys, ito pala meron pa ng mga hina- nakahiwalay na dito si mama ng mga buhay.
Ah. Lagyan mo sa may kwan mo.
Ayan oh.
Ito, marami na dito, oh.
Ayan, laki na. Ayun, daming ugat. Ayan guys oh. Daming ugat guys oh. Ayan oh. Sa ilalim niya.
Marami yung ugat na to.
Ayan.
Hmm.
Ayan guys oh. Ayan. Ang kakapal na dito.
Dito, dito na, dito na namin dito. Tika, tika.
Tapos dito sa kabila guys, dito talaga yung maraming nabuhay. Kasi nga itong dito sa kabila is hindi kasi ito na sila nabasa ng ulan. Ayan oh.
Oh, natakot ka?
Ayan. So ayan guys oh. Ayan, daming ugat oh. Ayan. Ayan guys, kita mo kahit yung sa gilid guys, ang dami niyang ugat. Ayan oh. Ayan. Mm. Mga ano talaga so guys. Yung iba nga dito guys, may bulaklak na kasi yung iba. Nung tinanim namin sila may bulaklak, hindi na bulok yung mga bulaklak guys. Ayan oh, katulad niyan, ayan oh. Ayan oh, may ugat na lumabas. Pati pera mo na ako ma. Kasi guys, kadalasan kasi guys, pagka nagpula tayo na may bulaklak sa loob.
Hmm. Ay, ang daming may bulaklak. Ano to siya?
Saan?
Patingin nga.
Bakit may bulaklak yan? Kasi guys, kadalasan kasi na may mga bulaklak guys, ang nangyari kasi sa may bulaklak is nabubulok. Pero dito kasi guys, itong bulaklak nila is hindi nabulok guys. Kumbaga, nagdidiretso pa yung bulaklak niya. Kaya ang ganda, ayan oh.
Ito pa lang yung ugat niya guys, so isa pa lang, maliit pa. Pero guys, yung ganito kasi na-harvest na namin to, hinihiwalay na namin kasi nga guys, buhay itong mga to.
Ted! Di ba ina-stop na kita kanina ah.
Ayan guys, oh. Ayan. Tingin ako ma.
Oh.
Ayan guys, oh.
<laughs>
Ayan.
Kahit maliit pero ang dami.
Kahit maliit pa guys, ina-harvest na namin to. Pero kung sa inyo dyan guys, mas maganda mag-harvest kayo mga twenty days. twenty.
Oh, ang dami naman din ah, oh.
Mm-mm. Kasi itong ano guys, mga fifteen days pa lang to.
Mayroon, may time kasi kung minsan fifteen to seventeen days, ang dami na nila.
Oo.
Kung minsan twenty days, wala pa.
At saka depende rin kasi yan guys sa ano, sa variety ng bougainvillea. Kasi mayroong variety ng bougainvillea na matagal talaga maano, magkaugat.
Hmm.
Meron naman ding mabilis.
Hmm.
Dahan-dahan lang. Ayan guys, oh, yun oh. Ayan.
May nanguha tayo ngayon nito, ano.
Ito guys, hinihiwalay na namin sila para pagka ano, isang buhat na lang yan. Kaya patong-patong yan sila. Tapos pasisingawan natin yan sila. Pag nagpasingaw kasi yan guys, maganda magpasingaw niyan. Katulad ngayon, hapon ngayon. Maganda magpasingaw ngayong hapon kaysa pagtanghali kasi mainit pagtanghali guys eh. Kaya ang masagap nila na ano, na hangin is yung mainit din, kaya mas maganda hapon. Para pagka ano, kinagabihan, 'di ba, isang overnight sila na ano, malamig yung hangin.
Ano.
Hindi sila ma, ma, ano tawag dito? Madadieback. Kasi guys, may nangyari kasi ganoon eh, na dadieback yung bougainvillea. Ayan. So ngayon guys, di naman din namin to mauubos lahat kaka-harvest ngayon kasi ang dami nito. Libo to guys. Ayan oh.
Ang gaganda. Ang problema nito ba?
Ayan. So ayan guys, kakatanim lang natin kahapon. Ngayon meron na naman tayong ano, bagong itatanim.
Kahapon.
Ayan oh. Kahapon lang tayo nagtanim sa mga ano guys, di ba guys, pinakita ko sa inyo yung mga tinanim natin kahapon. So ngayon, may nag-harvest na naman tayo, may mga itatanim na naman tayong panibago. Ang dami na naman.
Ang dami, oh.
Oo, ayan oh.
Nakakatawa.
Pati na kayo sama. Ayan ako. So ayan guys oh. Ang ganito ng ugat oh. Ang dami.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Ayan oh, yan, daming ugat.
Pag nag, dito ka pala kapag nagbunot ako para makita meron.
Oo, pero guys, kung minsan kasi pagka hindi naman din lahat sila sabay-sabay na nagkakaugat, pagka mga walang ugat guys, katulad ng ginagawa nila, binabalik lang din naman namin.
Hmm.
Ayan. Kasi syempre, mayroon din silang date na ano, syempre malay natin guys, baka matagal lang talaga sila magkaugat. Hindi tulad sa mga una natin nakuha ngayon na mabibilis sila magkaugat.
Meron, meron kasi kung minsan na matagal bago maano.
Ayan. At saka kaya din namin sila chine-check na ngayon, kahit na hindi pa naman sila lahat may ugat, is para yung may mga bulok guys, mahiwalay na namin. Matanggal na namin yung may mga patay para hindi na sila makahawa pa. Hindi na sila makadamay pa sa ibang bougainvillea. Ayan, hindi lang naman lahat ng ugat guys is lumalabas.
Hmm.
Ayan, meron din mga ugat na sa loob pa.
Hmm.
Ayan.
Ayan o. Yung mga wala pang ugat na yan guys, binabalik lang yan. Tapos babalikan namin yan mga three days, sisilipin kung may ugat na sila uli. Ayan.
Mabilis lang naman eh.
At saka guys, maganda rin itong gawin sa umaga. Lalo, lalo na guys pag wala kayong ginagawa sa umaga. Habang nagkakape, punta lang kayo sa mga pulaan nyo, sa ano nyo guys. Check nyo lang sila. Ayan o.
Maganda mag-harvest hapon kasi nga, pasingawan mo.
Mm, hapon maganda mag-harvest. Kasi nga pagkatapos nyo mag-harvest, pasisingawan nyo na. Pwede naman guys, sa umaga mag-harvest kayo. Then pagdating nyo sa hapon, doon nyo sila pasisingawan.
Hindi, hindi maganda.
Pagka,
Mag-harvest ka nga umaga tapos hayaan mo nakaganyan, oh. Yung itong ugat niya madadry.
hindi, nak nakahiwalay na.
Hindi nga pwede na nakahiwalay na kaganito.
Oo.
Nagda-dry ang mga ugat dyan.
Oo, so yun guys, hindi na pala pwede na ano. Kasi nga guys, yung mga ugat niya daw is magda-dry.
Ma, lalo na mainit. Siyempre, naka, galing ba sa may lupa tapos ipina-expose mo sa hangin dyan eh.
Mm, ayan oh.
Hmm.
Ayan.
Hmm. Oh?
Oo, oh, ayan, ang daming ugat. Ayan. Ayan, oh, variegated. Ano yan, ma?
Ba?
twenty-one G variegated?
Hindi. Kaporiano siguro to.
Ah, kapol yan, oh. Tingnan mo nga yung may bulaklak man na yellow.
Wala.
<coughs> Ay, sorry guys.
Wala pa.
May sipon kasi ako eh. <laughs> Ayan o, yung may bulaklak. Wala pa ng ugat.
Wala pa.
So, ayan guys. Ayan o, wala pang ugat yung may bulaklak na yan. Yung pink pati yellow. Wala pa silang ugat. Pero maganda guys kasi hindi nabubulok yung ano, yung bulaklak nila. Kadalasan kasi guys nabubulok yung bulaklak eh. Ayan. Yung mga namamatay guys ng bougainvillea, ganito pa lang guys, nag-uumpisa na sila mamatay. Ay hindi, ito talaga namatay na to eh. Oh. Yung iba meron dito eh, ito. Ayan guys oh. Kita nyo ba yan may bulok na dahon na yan? Kung minsan guys, dahil dyan kaya totally namamatay na tong ano, itong bougainvillea natin na ganyan. Ayan oh. Kasi yan nakakahawa yan guys. Yan may nabulok na ganyan. Kaya 'di ba sa minsan sinasabi ko sa inyo, tanggalin niyo yung bulaklak hangga't maaari. Kung di naman kayo nagmamadali, pwede niyo tanggalin para pagka nabulok man yung bulaklak, hindi sila hindi mahahawa yung mga dahon na ano, sariwa.
Halika dito. Halika dito. Ah.
Ano yan, ma?
Yung mga bulaklak, oh.
Ayan, di sa may bulaklak. Ano yan? Chili?
twenty-one G yata yan. E, eto naman, iba naman to.
Ayan, oh.
Oh.
Ayan guys, oh.
Queen Roxy.
May bulaklak din?
Wala.
Akala ko may bulaklak na.
Ang dami.
Ano yung mga ano? Ayun, ang daming bulaklak ito guys, oh.
Ang daming bulaklak, ang daming, ang daming,
Tumawid to. Ang daming bulaklak sa loob, tas ang daming ugat. Ayun, oh.
oh, ito pa siya, oh. Ang dami.
Ayun guys, oh, ang dami na ng ugat.
Kailan mag-ano tayo nito mamaya doon eh.
Man.
Magtatanggal.
Oo. Kailangan guys, pagka hiniwalay niyo na sila, kailangan pasingawan niyo na sila guys.
Ay!
Ayan, ang dami.
Hmm.
Tas mas maganda pala guys, pagka di ba na pinasingawan niyo sila, i-ano nyo, meron kayo ulit isa pang tray guys na may ipa din.
Sophia Indiana.
Para doon nyo sila ipapatong.
May mga ipa pa doon, net.
Para itong mga ugat na yan guys is mag ano pa yan, gagapang pa yan siya doon habang pinapaano nyo, habang pinapasingawan nyo.
May mga ipa doon, net.
Tapos pagka pinasingawan nyo pa kasi yan sila guys, hindi naman yan sila agad-agad na ano yun mo kasi tatlong araw pa yan sila napasisingawan. Tapos nung pagkatanggal nyo na yung,
Hindi lang tatlo ako. Minsan inabot din naman ng ano pag marami tayong ginagawa.
oo, kung minsan kasi guys inabot din kami ng isang linggo.
Inabot isang linggo. Sophia Indiana itong marami.
Pero madalas mas maganda guys pag tatlong araw.
Sophia Indiana.
Okay lang naman din na tumagal yung pagpapasingaw sa kanila, wala namang problema yun para mas maka-adapt sila lalo sa ano natin.
Kuha ka doon ng three. Three.
Ano ma?
Kuha ka three.
Ah, sige, saglit lang guys ah.
Kita mo?
Uh, so ayan guys ah. Tuloy natin kasi kinuha na ko lang si mama ng tray. Ayan. Hingi ako ma, abutan mo ako isa. Pakita ko lang sa kanila. Ayan. Dami ugat. Ayan.
Hmm. Tingin ka dito sa inaano ko.
Ayun no, dami.
Yung mga ginagawa ko kasi.
Oo ah. Lagyan lang natin ito guys sa ano natin. Kinuha natin na tray.
Ito yung ano.
Ayan.
Ito yung mga hindi siya na nabasa ng ulan.
Oo. Dito guys, tulad sabi ko kanina, dito yung part na hindi nababasa ng ulan.
Yung hindi nabasa ng ulan nung nanguha tayo ng sayon.
Mm. Kasi dito sa kabila yung mga nabasa ng ulan, kaya dito mas maraming namatay ng pangtalbos-talbos.
Ay, sayon. Hindi sayon, mga talbos pala. Mga sayon naman sabi.
Mm.
Nung nanguha tayo ng sayon noon.
Kaya kung mapapansin nyo guys, dito lahat ng kahit bunutin ni mama dyan, buhay lahat, may mga ugat.
Dito, maraming namatay ito.
Oo.
Tinanggal na natin yung mga namatay dito eh.
Oo.
Meron naman dito.
Marami din naman buhay guys, pero syempre nung nabasa kasi ng ulan talaga, mas bumababa yung percentage na mabubuhay sila.
Pero mas marami to. Mm.
Ayan.
Ah, uh, kwan.
Kapala no?
Hindi.
twenty-one J?
Flame, dragon flame.
Ah, Flame Dragon. Ayan guys, oh.
Dragon flame.
Dragon Flame. Yan.
Oh. Maganda kasi nito, di, ano eh, isa-isahin, kaya lang.
Siyempre, ang dami nito guys, kung isa-isahin to, hapon na pala.
<laughs> Iniisa-isa naman talaga to eh, kaya lang, ah, hapon na eh.
Mm. Oo, hapon na guys. At saka ano ngayon, umaambon-ambon kasi umulan-ulan pa. Ayan, oh.
Pagka ganito pa naman ma maulan, tas ano hapon maraming lamok. Ayun guys, oh. Kung mapapansin nyo pala guys, nagmo-moist sila sa loob, kaya parang yan, yan na yung nagdidilig sa kanila. Ano yung tubig na yan, yung moist na yan guys, yan na yung nagdidilig sa kanila. Pero pagka magdidilig tayo ng mga malalaki natin bougainvillea, ayan oh, tulad yung mga nandiyan na bougainvillea natin, isabay na rin natin sila. Kailangan din nila mabasa. Ayan.
Bago siguro 'to.
Ayan,
May ugat ah.
ayun, may patay. Mga patay guys, tina- ano na namin yan, hinihiwalay na namin kagad. Ayan. Ito may bulaklak na to ah. Silipin natin. Ah, ito guys, wala pa tong ano. Wala pa siyang ugat. Ayan, kung makikita niyo, wala pa siyang ugat. Balik natin yan. Ayan. Kaya maganda talaga guys pag mayroong ipa sa ilalim yung mga tray. Mga paglalag kung hindi man tray, yung mga paglalagyan nyo kung may ano kayo na ipa, maganda mayroon sila sa ilalim. Kasi pag lumabas yung ugat doon, naaagapang pa yung ugat doon, mas lalo silang kumakapal. Para bago nyo sila i, ano, i-transfer sa paso, marami na silang ugat. Ayan.
Ito wala pa dito tayo banda.
Ayan guys, so di ba kung mapapansin nyo dito guys sa mga naulanan, ah, uh, yung mga kinukuha ni mama madalas mga walang ugat.
Konti ano.
Ayan, konti lang. Ayan, oh.
Hmm.
Pero meron pa rin naman may mga ugat. Ayan.
Mas marami doon sa kabila.
Hmm, pero mas marami talaga dito guys. So. Mas marami talaga dito. Ayan. So ngayon guys, ito na yung mga ano natin na pasisigawan natin ngayon. So sabi ko kanina guys, mas maganda hapon kayo na magpasingaw. Tapos guys, mas maganda kung yung ang paglalagyan nyo din is yung meron pa rin silang ano, ipa. Ayan guys, oh, may ipa pa rin sa loob. Para yung ugat nila, ayan, oh, yung mga ugat na yan is makaano pa sila, makagapang pa sila sa ipa. Baka makakapagparami pa sila. Ayan, oh. Kasi yung ginagawa namin dito guys is tinatanggalan pa lang na namin sila ng ano eh, ng goma. Tapos ayusin, ganyan, no. Kung may may mga bulok man sa loob, tinatanggal. Ayan. Ayan guys, oh. Tanggalan nyo lang sila ng plastic. Tapos kung may mga bulok na dahon, tanggalin nyo yung mga yun para hindi na sila makahawa pa ng ibang ano, dahon.
Ano siya?
So ito guys, ayan, oh.
Lagyan mo ng smiley, smiley.
Tanggalan na natin ng ano, goma. Ayan guys. Tapos ingatan natin yung ugat na ano ah, huwag maputol. Kasi baka maputol yung ugat niya guys pagka ano nyo. Tapos siksikin nyo sila sa lagayan. Ayan, ayan, mga ganyan kalalaking ugat.
Ayan.
Kahit isa kanina ang laki.
Yung?
Mga ugat. Marami pa doon natira, di ba?
Ilang kinuha ko na yung naiwan doon?
Wala na. May isa pa na sa loob, eh.
Wala na.
Kunin mo doon.
Kinuha ko na nga.
Yung sa loob.
Oh.
Sa labas ka lang nagkuha eh. Doon sa may tray sa labas.
Hindi dito sa may bungad.
Mayroon pa sa loob isa.
Sa gitna. Ah, hindi ko pa nakuha.
Oo, yung nilagyan natin kanina.
Tapusin muna natin to.
Ang dami ugat oh.
Kita-kita yan dyan. Ayan, daming ugat.
Hindi ako mag ano, <laughs> mag hindi ko na sa.
Wala tayo magsalita. <laughs> Ayan guys, so nakikita niyo ang daming ugat. Ayan oh. Ayan guys, yung mga pinapakita ni mama. Ayaw kasi magsalita ni mama eh. Ayaw sa kanya, salita siya, ayaw niya. <laughs>
Yan, ito pala nagawa mo, Net.
So, yun.
Ha?
Doon isa.
Isa na doon.
Pangalawa yan.
So ayun guys, ito na yung katuloy nung kahapon. Kasi kahapon di ba guys, nagpasingaw tayo ng mga bougainvillea. So ngayon, inaayos natin yung mga bougainvillea natin dito guys sa may ano, kabilang greenhouse natin. Kasi nga guys, dito puno na yung iba nilipat namin sa kabila. Tas kasi dito din namin ilalagay yung mga napasingawan namin eh. Then may napansin kami dito guys. Ayan guys oh. Kikita nyo ba yung kulay puti na yan? Ayan oh. Lumalabas yung mga ugat nila guys. Dun sa tray. Ayan oh. Kulay puti guys. Dito yun sa kabila. Ayan oh. Makikita nyo yung ugat niya guys. Ayan oh. Lumalabas. Ang dami. Mas mala mas marami yan guys, lalo na pagka sa ilalim. Pag, pag nakita nyo sa ilalim. Ayan guys oh. Ayan. Daming buhay guys oh. Kaya maganda talaga guys pag nagpupunla kayo sa bougainvillea, yung mayroong ipa sa ano, sa lagayan nyo. Kasi gumagapang pa dun yung ugat.
At saka ipa lang naman to din.
Hmm, ipa lang din naman yan guys.
Ipa lang yung ilalim.
Ano lang talaga, nakakatulong lang talaga yung ipa sa ilalim guys, para at least yung mga ugat is dire-diretso pa siyang humahaba. Kasi ang goal kasi natin dito guys is maparami yung ugat niya.
Hmm.
Ayan oh. Ayun, ugat niya pala yan guys. Ayun oh. Pagka ano guys, ingat lang kayo sa mga ugat kasi baka maputol yan. Ayan. So, hindi naman din maiwasan syempre na kung minsan may mapuputol. Pero hanggat maaari sana guys, wala mapuputol na ugat. Ayan. Ayan guys, ang dami. Ang dami ugat niya. Ganito yung mga baby na ugat guys. Ayan, mga bata pa.
Ayan. Kasi guys, di ba sa, katulad sabi ko sa inyo kahapon, hindi natin matatapos yung pag-harvest natin ng bougainvillea. Ngayon namin tinuloy ngayong umaga. Tapos at the same time, inayos na rin namin yung mga paglalagyan sa kanila.
Kinukuha yung mga patay.
Ayan guys, yung mga patay, hinihiwalay ni mama. Yung mga wala ng ugat, yung mga bulok. Ay, hindi naman yung walang ugat, yung mga bulok lang guys. Kasi yung mga walang ugat guys, pwede pa natin yan sila antayin yung mga susunod na araw. Kasi meron mga mababagal mag-ugat eh. Yung mga nabubulok lang guys ang tatanggalin natin. Ayan. Mas maganda kasi guys kung ngayon pa lang is hinihiwalay na natin yung mga may ugat, napasingaw na natin para sa mga susunod na araw is mabawas-bawasan yung mga chinecheck natin dito.
Saka yung pasingawan na rin natin kahit umaga kasi nga.
Mm-mm. Pasingawan na rin natin sila.
Pero maganda magpasingaw sana hapon.
Ayan.
Hapon sana maganda magpasingaw kaya lang. May ginagawa naman tayo pag hapon.
Oh. So ayun guys. Dapat kasi guys talaga hapon din to, katulad kahapon ng hapon, di ba? Hapon kami nag ano.
Ganda oh. Oh?
Ayan. Ayan na.
Ganda to.
Ano to?
Delta doon.
Delta down? Akala ko ano. Strawberry. <laughs> Pula-pula yung talbos eh. Ayan guys, oh.
Dami oh.
Dami nilang ugat. Ayan guys. Ayan oh. Kaya sinasabi ko sa inyo guys na ano eh, pagka nag-I C U tayo, mas maganda talaga na talbos kasi mas maraming nabubuhay. Mas maraming buhay guys pag sa ano, talbos. Tapos ang dami nilang ugat. Hmm? Wala naman kami nilalagay dito guys na ano ah, na pampaugat sa kanila. Pinano lang talaga namin sila, tinutusok lang namin sila tapos binabalutan.
Hmm.
Ayan oh. Kasi guys, baka may magsasabi yan sa inyo na naglalagay kami ng pampaugat. Dati guys, dati naglalagay kami. Pero ngayon, hindi na kami naglalagay ng pampaugat sa bougainvillea.
Haba oh.
Ayan guys. Oh. Haba, parang <laughs> bulati naman yun.
Oh.
<laughs> Ay, ito pa guys, oh, ang haba ng mga ugat. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Oo, ang haba guys. Ang haba ng ugat nila.
Hmm.
Ayan. Kaya ito yung magandang itanim guys sa mga paso, sa mga pot natin. Pagka napasingawan natin sila, pag pwede na silang itanim, ganito yung maganda itanim kasi ang haba na ng mga ugat. Ayan. Ayan yung mga napasingawan kahapon.
Kaya pa
So ito guys, oh.
mag-transfer ka muna mapuno doon muna dito, Poy.
Ito guys yung mga napasingawan namin kahapon.
Dito, lagay mo muna yan dyan.
Ayan.
Yan, hawak-hawak mo dito. Tapos mag-transfer muna tayo dito doon.
Ihiwalay, ihiwalay-hiwalay kasi namin guys yung mga napasingawan na tas yung mga hindi pa. Ayan.
Ito yung mga natanggalan na namin ng goma. Napasingaw na namin sila kahapon. Kumbaga katuloy lang to ng video kahapon.
Yung mga kahapon na gina, yung mga kahapon na kinuha natin, no?
Mm, yung mga kinuha natin kahapon guys, na dami-dami ugat.
Dami.
Ayun, no?
Hmm. Hmm?
Saan na? Saglit lang, saglit lang. Hawakan mo. Ayan guys, ang dami.
Dito po nagkuha kasi ako, dito ka mag-video. Dito sa tinatanggalan ko. Dito.
Ayan guys, oh.
Hmm. Para makita niyo na, katulad ginagawa.
Ayun, oh, pagkahugot guys, oh, kita-kita nyo kagad yung mga ugat.
Masarap maghugot. Na walang ano.
Yung mga wala pang ugat, isama nyo siya sa iba na wala ding ugat. Ayan. Ayan yung mga wala pa. Check nyo mabuti guys, kasi kung minsan hindi man lumalabas sa may baso, pero ayun, dami guys.
Hmm?
Oh. Saglit lang ah. Ayan. Ayan, oh, dami. Kung minsan kasi guys, hindi man siya lumalabas sa loob ng cups, pero nasa loob, makikita nyo naman siya na may ugat-ugat na siya. Kaya i-check nyo mabuti.
Ito maganda yung picture.
Mm-hmm.
Hindi yan. Ako.
Mm.